Ang Manila North Cemetery ang pinakamalaki at pinakamatandang sementeryo sa buong Metro Manila. May sukat itong 54 na ektarya at dating kilala bilang Cementerio del Norte. Hindi lang ito himlayan ng mga mahal sa buhay, kundi isang makasaysayang lugar na saksi sa mahigit isang siglong kwento ng ating bansa. Nakahimlay dito ang ilan sa mga pinakamakapangyarihang Pilipino sa kasaysayan. Si Sergio Osmeña, ang ikaapat na Pangulo ng Pilipinas, ang Man of the Masses na si dating Pangulong Ramon Magsaysay, at si Manuel Roxas, ang unang Pangulo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas. Hindi lang mga politiko, narito rin ang tanyag sa larangan ng palakasan. Bago pa man sumikat si Manny Pacquiao, unang nagdala ng karangalan sa bansa ang boxing legend na si Pancho Villa. At sa mga sulok ng sementeryong ito, nakahimlay ang hari ng Tondo, si Asiong Salonga o Nicasio Salonga sa totoong buhay.
Ano po ang nakakwento na alala nyo patungkol po kay Asiong Salonga?
Mabait naman siya, matulungin, maano sa kapatid, sa magulang. Yung mga nakukuha niya, tinutulong rin niya sa mahirap kaya naging Robin Hood.
Dito rin nakahimlay ang hari at reyna ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Jr. at asawang si Susan Roces. At sa katahimikan ng sementeryo, nakahimlay din dito ang mga veterano ng himagsikang Pilipino na nag-alay ng buhay para sa bayan. Mga pangalang nakaukit sa lapida, ngunit tila nalimot na ng panahon.
Ay, hindi ko kilala yung mga nasa buto. Pero may mga pangalan sila. May lapida. Yun ang mga nandyan.
Hindi lang mga kilala o bayani ang nakahimlay dito. Ang Manila North Cemetery ay tahanan din ng mga pinagkaitan ng pagkakataon. Katulad na lamang ng 24 na Boy Scouts na nasawi sa plane crash noong 1963 habang patungong Greece upang kumatawan sa bansa sa 11th World Jamboree. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.